So ngayon guys ay 1 PM. Naman naman sa pagkaingay ng mga aso. Ayan na. Sinong hindi matutuwa, sinong matutuwa niyan? Sarap ng tulog mo. Tapos maririnig mo yung sobrang ingay ng mga tahol ng mga aso, ang lalakas pa. Yan, laki pa naman ng mga tahol ng aso. 1 PM, sobrang lalakas ng tahol. Ay, nako, may mga kapitbahay ka mga ganito, hindi ka na pwede makapagreklamo kasi ano to, commercial na yan, katapat na yan. Kaya hindi na pwede, ang hirap magreklamo. Ayan oh, laki oh. Gala-gala sila. Napakaingay mga pinapakawalan kasi. Minsan-minsan nakakasama din naman yung pag-aalaga ng ano eh. Tulad pagka ganyan, no. Hindi na nakakatuwa eh, nakakapurisyo na eh. Wala ka naman magagawa. Hindi ka naman pwede magreklamo.